Ay mga kadodoy, may kukwento sa atin yung kaibigan natin si Kuya Dayo. Ito daw yung katawan ng puno po na to. Ginagamit daw na panghuli ng ibon.
Opo, ginagamit po siya, kinukuha po yung dakta niya. Ito.
Adakta mismo po.
Opo, yung dakta po na yan. Kukunin natin. Tapos yan po yung lulutuin. Kailangan po siya maraming makukuha tayo sa puno po na ito. Yan po yung lulutuin. Saka po ilalagay sa isang kahoy.
Hmm.
Tapos yun po yung paghapon ng kahit anumang hayop doon, didikit po siya.
Ah, madikit po yan.
<laughs> Opo.
Ah, kaya pinanghuhuli ng ibon kasi didikit po yan.
Opo, madikit po siya. Opo.
Lulutuin pa po yan bago...
Lulutuin pa po ito.
Oh, madakta nga pala po, ano.
Madakta po yan.
Hindi pagka nadikitan tayo niya, madikit po masyado.
Ay, madikit po ito. Mansa po pati ito sa damit.
Hmm.
Pagka na... Ngayon po, medyo hilaw pa siya.
Ano bang ano nito? Dahon.
Antipolo po yan.
Ah, antipolo. Oo nga, antipolo tawag pala dito.
Ano po po siya.
Ngayon ko lang nalaman po mga kadodoy na ang antipolo pala ginagamit nilang panghuli ng ibon dito sa sa Kambubuyugan. Mga dumagat ganyan po ginagawa pag manghuli sila ng ibon.
Opo, mga dumagat po, ganyan po yung ginagamit.
Minsan mga kadodoy, pag nanghuli po sila ng ibon, may panahon yan, ano kaya dayo yung humuhuni po.
Opo, may panahon po yan.
Ganun lang sila ng ganun mga kadodoy. Pero yung mga ibon po, bumabangga sa katawan nila sa gabi. Na-experience ko sumama nun eh, kay Kuya Moran. Talagang bumabangga yung ibon mga kadodoy, kusang lumalapit. Pagka sumasagot na, kuy, ku, gaganon ka naman. Marami po dito mga kadodoy sa bundok. Marami tayong matututunan na na pamamaraan po nila paano makahuli ng ibon. Ibang-iba sa mga pamamaraan po natin sa patag. Kagaya nito. Ito pala ginagamit po nilang panghuli ng ibon. Sa sobrang dikit daw po nito, pag nadikit ang ibon dyan, eh, hindi na makakaalis. Pwede, pwede rin to sa bahay, Kuya Dayo, panghuli ng daga.
Ay, po, pwede rin po yan.
Pwede po, dahil napakadikit po, ano.
Opo, napakadikit po yan. Kahit langaw, kahit ano po yun.
Langaw.
<laughs> Opo, luluto po yan.
Pero iluluto muna po. Ay mga kadodoy, kung meron kayong antipolo sa lupain po ninyo, ayan, pwede nyo hong uh, kayas-kayasin yung katawan, tapos ipunin nyo yung dakta. Iluluto po yan. Na pagka naluto nyo po ngayon, pwede nyo pong panghuli ng mga langaw, panghuli po ng daga, panghuli din ng ibon. Kasi pag dumapo yung ibon dyan at natapak po, hindi pala makakawala yung ibon. Ganun palang kaganda yung ano ng antipolo. So, dati nakikita lang natin yung antipolo, ginagamit po na ano, kahoy sa bahay. Pero gamit po pala tong antipolo na panghuli ng mga ibon, daga. Kaya sa bahay nyo, kapag maraming daga po, ito, kunin lang yung dakta tapos iluluto.
Panghuli na ng daga. Langaw, ayan, langaw po. May panahon na maraming langaw sa atin. Pag langaw po siguro kahit hindi na iluto, ano? O iluluto pa rin.
Pero ang kagandahan po nung niluto, hindi po siya nagbabago ng, ng lakas ng dikit.
Ah, mas madikit pag niluto po.
Opo, ito po kasi, pag hindi po niluto, titigas na siya ng matigas na matigas.
Ah,
Pero kung lulutuin po siya, lagi lang po siyang malambot.
ayun pala mga kadodoy. Kaya pala kinakailangan pong lutuin. Kasi pagka hindi siya niluto, tumitigas siya ng matigas na matigas. Pag niluto, ayun, ah, mananatili po siyang malambot na kapag ka dumikit yung mga langaw, daga, ibon, hindi po makakaalis.
Pag po siya niluto na, tapos nakarekta siya sa araw, kung saan siyang tumutulo, parang nalulutaw siya.
Ah, pagka ano po?
Opo, pagka po nakadirekta sa araw, halimbawa na
Ah, sa araw lang siya iluluto po.
hindi po sa sa apoy din, tapos pagka po yung gusto niyo nang manghuli ng ibon, lalagay niyo na po siya sa lalagyan doon.
Sa apoy din.
Pag po siya nakadirekta sa araw,
Mhm.
parang nalaglag po yung
Mas lalong lumalambot.
dakta niya. Opo, mas lalo pong aprobado naman.
Mas lalong,
Mas lalo pong epektibo.
ah, yun pala, maganda.
Lumalambot po siya.
Kaya pala talaga makakahuli ng ibon mga kadodoy kasi sobrang dikit po nung, nung dakta niya. Dito tayo, lilipat tayo dito. Ayan, medyo nililinis pa po natin mga kadodoy. Susunod po niyan, mapapakita ko ulit sa inyo. Update ko kayo na malinis na malinis na po ito. Patutuyuin lang po natin para malinis. Tapos, spray natin ng pamatay damo. Maubos po yung damo dyan.